Hi guys! Welcome to my channel. Ito na nga, maraming nakapansin ng mga netizen, lalo na ang mga fans sina Aby Maraño at ni Kamille Cal, na parang hiwalay na ang dalawa kasi naka-unfollowed na sila sa I G nila. Ayan, makikita nyo dyan, chinek natin, naka-unfollow na si Tiang Aby at ganun din si Kamille Cal sa isa't isa. So may isang fans nga nakapansin na at tinanong talaga sa bagong post ni Kamille Cal kung wala na nga ba silang dalawa ni Tiang Aby, kahit yung mga photos nila together ay di natin alam kung dinilit nila or talagang hinide lang nila. Kaya alam ko sa mga tsakal dyan, ako confused na din kung bakit wala na silang photos together sa kanilang I G story. So abangan natin kung totoo nga bang hiwalay na ang dalawa. Marami kasing na, nakakapansin kasi lagi silang nag-upload na magkasama, pero ngayon nga ay wala na at ito pa nga naka-unfollow na sa isa't isa. So abangan na lang natin kung anong masasabi dyan ni Tiang Aby. So yun naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!